Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang pandemya, masaya at payapang sinalubong ng mga Davaoenyong Filipino-Chinese ang Chinese New Year. Live mula sa Davao City, by update ang kasama nating si Regine Lanuza. Kung Hei Fat Choi, Regine.
Yes, Dominic, Kung Hei Fat Choi. Dahil nga sa mga restrictions ng pandemya ay hindi nakapagsagawa ng pagsalubong sa Chinese New Year ang lokal na pamahalaan sa mga nagdaang taon. Kaya naman ngayong taon, siniguro nila na maging masaya at makabuluhan ang aktibidad. Kaninang twelve midnight ay nagsagawa ng simpleng seremonya ang lokal na pamahalaan kasama ang Filipino-Chinese community sa Rizal Park upang salubungin ang bagong taon. Nagsimula ang seremonya alas sais ng hapon. May mga performances na nagpapakita ng kultura ng Filipino-Chinese community dito sa Davao City. Nagpakita ng talento ang iba't ibang Chinese schools dito sa Davao City at syempre hindi rin nawala ang Dragon Dance. Ikinatuwa rin ng mga nanonood ang hinandang performance ng lokal na pamahalaan. Maliban sa performances, may mga pagkain Chinoy din na mabibili sa nasabing aktibidad bilang patikim din sa mga nanonood. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang pagsasagawa nila ng nasabing programa ay pagpapasalamat nila sa Filipino-Chinese community dito sa Davao City sa malaking kontribusyon nito sa ekonomiya ng lungsod. Maliban sa lokal na pamahalaan ay may mga hin- hinandang aktibidad din ang pribadong establishmento dito sa Davao City. Dominic, sa pangkalahatan ay naging masaya at matiwasay naman ang pagsalubong ng Chinese New Year dito sa Davao City. At yan muna ang pinakahuling update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat Regine Lanuza at Kung Hei Fat Choi. Nasa labing pitong libong kahon ng food packs ang ibabiyahe mula sa Cabuyao, Laguna para ipamahagi sa mga apektado ng baha sa Davao Region. Pinagtulong-tulungan ng mga tauhan ng D S W D at Bureau of Fire Protection ang pagkakarga sa mga ito sa sampung truck ng Office of Civil Defense mula sa warehouse ng ahensya sa Cabuyao. Inatasan ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang kagawaran na patuloy na maghatid ng ayuda sa Mindanao. Alinsunod pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na paigtingin ang whole of government approach sa pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang nasalanta. Pinayagan na ng Regional Trial Court ang hiling na kanselahin ang pasaporte ni dating Negros Oriental Representative Arnie Teves. Nahaharap si Teves sa patong-patong na murder cases kaugnay sa pagkakasangkot niya sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo noong nakaraang taon. Natanggap ng Department of Justice ang desisyon ng Branch fifty-one matapos ang ilang buwang pagdinig sa petisyong inihain ng prosekusyon. Pinagbasehan naman ng korte sa desisyon ang pagkakatukoy ng Anti-Terrorism Council kay Teves bilang isang terorista. Nananatili namang at large ang dating kongresista at huling napaulat na nasa East Timor.
Inatasan naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang National Bureau of Investigation na gawin ang lahat para maibalik sa Pilipinas si Teves. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.